One related question.
May, may I ask from the chair kung pwede natin ipaklaro sa kanya ano yung safety consideration na sinasabi niya? Para maklaro tayo kasi kung palagi siya mag-involve ng safety, hindi natin alam kung anong safety na sinasabi. Kung meron bang mag- interesado sa buhay niya na isang malaking sindikato na siya ay ah, papatahimikin o ano bang safety na sinasabi niya, Madam Chair?
Miss Alice, tatanungin ko rin sana sa iyo yan mamaya ng konti. But briefly, sa, simulan yung sagutin yung tanong ni Senator Roy. Ano ba yung sinasabi niyong safety na iyan?
Um, Sen, ah, tungkol po sa personal ko pong safety po.
Ka- kaya nga, kaya nga ano yun?
Okay. I- um,
Anong threat na, anong safety? So anong threat nakikita mo?
Ah, may
Para, ma- para matulungan ka namin. Sige.
may death threat po.
Sino nag-threat?
may death threat.
Sino?
Hindi ko lang po mai-discuss po dito in public po. Kasi may death threat po.
Why don't you discuss it in public? The people ought to know about about it.
Po, may death, may death threat po na may
Sino ang nagbabanta sa'yo sa buhay mo?
Kung ayaw mo pang sagutin ngayon, Miss Alice, hindi kayo makakatakas sa tanong na yun. Tatanungin ko rin kayo dyan.
Ah, Madam Chair, wala po din naman po akong plan po na takasan po yung question po. However po, meron lang din po talaga na safety concern po sa sarili ko po na security concern po na death threat po na binigay po sa akin. Kaya hindi ko lang po ma-discuss po sa public po.
Oh,
Yung, yes, uh, Sen Pro Tem.
Madam, if I may. Eh, uh, Al- Miss Alice, nung nakita kayo ni uh, Secretary Abalos, ang una mo sinabi kay Secretary Abalos, "Tulungan mo ako, Sec, may death threats ako." Sino ang nagbabanta sa'yo?
Sagutin mo na ng maiksi at diretso, Miss Alice.
Opo, ah, Sen, pasensya na po, hindi ko kasi masabi po in public kasi nga po may safety problem nga po ako.
No, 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 no. No, no, Madam Chair, that, that answer is uh, unacceptable as far as
It is unacceptable, Senator
because
Madam
Sen Joel. Pero sasagutin na.
parang binubuma niya yung buong committee sa kanyang safety pag ganun.
Wala namin kung binobola mo kami rito. Oh, matagal mo na kami binobola rito.
Pagkatapos mo kaming bastusin, gaganyanin mo kami ngayon, sasagutin mo kaming ganyan, pagkatapos mo kaming bastusin, pagkatapos mo kaming takasan, sasabihin mo may death threat ka, tapos di mo masabi kung saan galing yung death threat mo. Hindi mo masabi kung dito sa Pilipinas o sa abroad.
Miss Alice, pinaalalahanan kita, you never raised security concerns to, to the committee before. Nito na lamang na aresto ka na at ibinalik dito. Tatanungin pa rin talaga kita dun sa sinasabi mong death threats na yan na ngayon lang namin narinig yan.
Alice, tungkol sa death threat. Ha? Kailan mo na-receive yung tangka sa buhay mo?
Miss Alice.
I think ah, mga bandang June po.
June of this month, of the of this year.
Opo. This year po.
Ilang beses?
Ah, more than five times po.
Kanino galing?
Ah, through phone po.
Sino yung tumawag?
Um, Sen, gustong-gusto ko po din i-discuss po sa inyo at humingi din po ng humihingi din po ako ng pasensya po sa inyo. Natatakot din po talaga na i-disclose po sa public.
Eh kahit ma, kahit i-disclose mo sa amin through an executive session, ala, katulad nga ni sinabi ni Senator Koko, malalaman din niya eh. Ngayon sabihin mo sa amin, sino yung source?
Ah, ah, Sen, opo, Sen, ang understanding ko po, um, pagka sinabi ko po sa inyo sa executive session po, hindi po lalabas. Kasi nagwo-worry po ako sa sarili ko pong safety.
Ganon din yun.
Opo.
O, sabihin mo sa amin.
Sen, a- ako po kasi ang Senate hearing po natatapos pero natatakot po kasi ako sa magiging buhay ko.
Paano ka tinatakot nung kausap mo sa telepono?
Ah, Sen, hindi ko po muna i-discuss po sa public po.
How were you threatened? No.
Opo.
You, you public ought to know, how were you threatened?
Pasensya na po talaga, Sen.
Yun lang tanong ko, how were you threatened?
Ah, hindi ko po siya mai-discuss po sa public po, Sen. Pasensya na po talaga.
Eh talaga makukulong ka. Madam Chair, if uh, just in case the courts, the court will allow the Senate to uh, to to be detained here, I imme- I would like to raise this motion to immediately uh, commit her at the Pasay City Jail.